Hello, what's up mga kasoks? Ito lang po si Boy Sok nyo. <clears throat> So yun nga mga kasok, so napanood nyo naman po yung video kahapon. Yun po yung, yung daily routine ko as a house husband po. So yun nga, medyo um, busy po talaga. Pag ganun, marami akong nagagawa. Pero naga, marami po akong ginagawa. So yun nga po, medyo hindi ako makapag-focus masyado sa sa aking exercise. So ang ginagawa ko lang po yung yung gawain bahay po yung pinaka daily routine ko. So yun nga, may napansin din po ako kasi natigil po yung aking mga stretching, kokonting stretching, hindi masyadong sapat. So kaya naninigas po yung aking mga paa, yung binti po, matigas po siya. So sa bahay po, okay naman po maglakad, pero syempre, kailangan talaga ng exercise. Okay mga kasok, ngayong hapon po mag-exercise po tayo ngayon.
So, yun nga mga kasok. So, papakita ko po sa inyo yung mga stretch, stretching ko para dito sa hips ko, sa mga legs, para hindi po siya tumindi po yung spasticity. So, nakakaano po siya, <clears throat> nakaka, tawag dito, nakakabawas po ng tigas ng mga muscle. So, yun po yung ginagawa ko. Isa sa mga ginagawa ko. So, ito po. Ito ko sa inyo kung paano. So, ito yung affected ko, which is left. Stretch mo lang ganyan. So, thirty seconds. So, yung dapat diretso. Kung hindi nyo pa po kaya, kumuha na po kayo ng hawakan. Mapipil nyo po yung tension dito. So, sa normal po, walang sakit yon. So, sa atin po, parang mapipil natin na maganit siya. Maano, para siyang, yung parang wala siyang oil. Yung ganun yung napipil natin. So, kabilaan po siya. So, left and right. Gagawin niyo po yan. Ito po, ginagawa ko po ito lalo po sa loob ng bahay pag nanonood po ng mga T V. Yan. Kasi nga po, wala na po akong oras mag-focus lalo sa ano. So, ginagawa ko ito. Habang nanonood ng T V. So, yun. Yan yung isa sa ano ko din, yung, pang, yung ano naman po ito. Ito, nanonood lang kayo ng T V. Tumayo kayo, ganyan kayo. Yan. thirty seconds. Ingat-ingat lang po ha. Okay? Sa kamay ko naman. Sa mga ano dyan. Ito, napanood ko lang to kay Sir Jeremy. <clears throat> Ito ang ginagawa kong pahinga para sa kamay ko. So, pag nagpapahinga ako, let's say, galing ako sa stretching sa paa ko, so ginagawa ko ito. Kamay. Ikot lang. Yan. Nakuha ko to kay Sir Jeremy. Yan, ikot-ikot lang. Yan po, malaking tulong po yan. So, next thing, yung isa ko naman po is yung isang ginagawa ko habang nanonood T V, ito po. Yan. Ito, fifteen repetition po.
Yan. Ngayon po, kung hindi pa rin po kaya is wala pong masama humawak. Kung uh, humanap po kayo ng kakapitan niyo. Naninigas din dito kaya uh, yan po ngayon yung status ko. So, five months ago, mga kaso, kayang-kaya ko yan. Dahil nga, hindi po naging consistent daw yung exercise ko, naging ganyan po. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa mga kaso, basta tuloy-tuloy lang po. <clears throat> Yan, pinapakita ko lang po sa inyo yung, yung status ko rin ngayon. So, sa paglakad naman po mga kaso, ito yung lakad ko ngayon. Uh, so, sa paglalakad, one hundred percent na uh, yung confident po ako maglakad, pero hindi nga lang siya proper. So, stroke walking pa rin. So, ito yung normal na. Ito po, matindi po ngayon yung spasticity, spasticity ko. Pansin niyo. And I can walk, I can walk po without pain. Yan, pupunta po ng one kilometer, two kilometers sa paglalakad without pain po. Pero po pag taglamig, taglamig po, iba po yung lakad ko. Ito yung lakad ko pag taglamig. Pag sobrang lamig po. Yan, nakataas yung kamay ko. Pero so yung kamay ko nakababa. Yan. At uh, meron pa rin po akong mga exercise sa paa. Isama nyo rin po yung squat po. Maganda rin po yun para tumigas po yung dito. Tapos, yung isa rin na, uh, ayun nga mga kasok, yun nga po yung mga gina, yung mga ginagawa ko po. So, yun nga pala, gusto ko lang i-shoutout, shoutout po si Romar Pogi at si Choose Happiness. Eh, Romar Pogi, uh, ganun lang, basta tuloy-tuloy lang natin exercise. Kay Choose Happiness naman po, uh, hindi kasi tayo, kahit sabihin natin na, ano tawag dito, ano naman sa akin ng four months, kasi iba-iba tayo ng tama ng utak, kaya ganun. So, huwag kang mawala ng pag-asa, Choose Happiness. Uh, tuloy-tuloy mo lang yung exercise, eventually makukuha mo. Like me, ngayon, uh, yung kamay ko, Okay naman siya pagdating sa bahay pero wala akong magawa eh, na hindi mapa, para mapabilis eh. Pero tuloy-tuloy, tinutuloy-tuloy ko lang yung exercise. Minsan napoprostrate ako, aminin ko yan. Aminin ko yan mga kasok, napoprostrate ako. Minsan sa loob ng bahay na parang gusto ko maging normal pero minsan talaga hindi nawawala talaga lumakas yung spasticity, yung tigas talaga ng muscle eh. Pero in a bright side naman, na-accept ko siya as long na hindi lang ako, hindi ako nakahiga, yung may nagagawa ko, masaya na ako doon. Kumbaga, ginagawa ko lang, tinutuloy-tuloy ko lang exercise ko. So, sa mga nag-comment pa na iba, thank you rin sa, sa support nyo. Tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang natin yung ating pag-exercise both hands and feet para yung proper posture natin magawa na, maano natin. Marami pong makikita sa, sa YouTube po na i-ano nyo po, uh, magtingin-tingin kayo ng exercise doon. Mag-ano ko, i-check nyo po, i-mix nyo po siya kung ano pa yung mas makakabuti sa inyo. Like me. So, ako talaga, aminin ko sa inyo, ngayon, parang ano eh, bumagal talaga yung ano ko. Kasalanan ko rin kasi nga, ano eh, kahit na malaking tulong yung gawaing bahay, iba pa rin talaga yung focus ka sa pag-exercise. So, starting today po, magbibigay po ako ng isang oras sa labas para maglakad-lakad po. Sa bahay, oh, lagi ako naglalakad, lagi ako nga maraming ginagawa sa bahay, pero hindi pa rin, mas maganda pa rin talaga yung ano, merong mga hagdanan, ganun. Sa ano. So, sa mga supporter ko dyan, thank you po. So, lagi nyo lang po panoorin yung videos ko, yung ano ko, para hopefully meron ako na bibigay sa inyo ng inspiration. Okay mga kasok, ito ulit si Boy Stroke nyo. And that's all for today. Thank you for watching my channel. Bye!